Saka ito, meron tayong ginamos mga idol. Mm. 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 Yo, what's up mga ka-idol? Magandang, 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 magandang umaga sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, kung anumang oras sa inyo dyan mga ka-idol ko. Kain po tayo nito mga ka-idol. Oh, may biyaya po tayo mga ka-idol. Galing sa ating amang makapangyarihan sa lahat. Atong, yung ating poong may kapal mga ka-idol, no? Mm, biyaya to mga ka-idol, oh. Kay biyaya man to para sa atin mga ka-idol, no? Kalamunggay mga ka-idol ba? Mm. Biyaya yan sa ating lahat mga idol. Lahat ng mga pagkain na hindi natin kayang gawin, no? Lahat yon ay biyaya mga ka-idol, no? Mm. Saka ito, meron tayong ginamos mga idol. Mm. Mm. Kuwan to, merong uh, meron tayong kuwan, nilagay ko nito ay itong suka na gamit natin ay kuwan mga idol, niyog. Mm. Uh, katas ng niyog mga ka-idol. Mm, niyog. Yung gamit nating suka. Saka may hiniluan natin halo, may halong bombay, saka limonsito, mm, saka sili, no? Para pampagana sa kain mga kaidol, no? Mm. Masarap to yung ating kuan mga kaidol, yung ating ulam, pampatibay, pampalakas ng ating katawan, no? Bago natin subuin to sa ating bibig, pasalamat muna tayo mga kaidol, no? So yun po mga kaidol. Ama, marami pong salamat sa biyaya mong ibinigay mo po sa akin po, Ama. So yun po mga kaidol, kain po tayo, pampatibay ng ating katawan, biyaya ng ating poong may kapal. Mm. Yan mga kaidol, oh. Mm. Oh, ah, dito man lang to kay. Saan ba ito ilagay ha? Mm, dito lang. Ay, dito na lang. Mm. Okay, tapos naman natin nilagyan. May halong kuan mga idol. Gawa ko to mga idol. May ah, bawang, may bawang, luya, saka sili, at saka paminta. Yun. Sarap to mga idol. Mm. The best yan kay sukang suka sa niyog yan mga idol. Mm. Unang subo mga idol para sa inyong lahat mga idol. Oh. Ano pang hinihintay natin dyan? Kumuha na kayo ng plato nyo at kutsara. Sabayin nyo ako mga idol. Mm. Sarap yung ulam natin mga idol. Uy, mm. The best to mga idol. Uy, no? Mm. Mm. Mga idol, oh. Unang subo para sa inyong lahat mga idol.
Mm. Ah, bali, ang sarap. Bali, pinakuluan ko to ng maigi mga idol para malasahan natin yung katas. Katas ng kalamunggay. Mm. Kamunggay o kalamunggay. Mm. Mm. Ah, suwabing sabi oh. Sa lahat ng nakapindot itong channel na ito, ah, sa mga kabataan dyan, kumain kayo ng gulay, pampasigla ng ating katawan, no? Sa lahat ng mga kabataan. Pati din sa mga tulad natin mga idol, no? Mm, tulad ng aking lola, mm, kumain ng ganito gulay kay the best man to sa ating katawan, no? Mm, tama na nga itong daldal, ay kain na tayo, no? Mm. <clears throat> Ah, suwabe talaga yung ah, limoncito, vitamin C, asim. Lalo tayong pupugi nito. Agoy! <laughs> Kain na nga tayo mga idol. Ano ba naman to eh? Mm. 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 Suwabing-suwabe talaga mga idol. Sukang suka. Parang sukang pinakurat mga idol. No? Ah, suwabe yung hmm? asim mga idol. Super ang asim. Tapos nilagyan pa natin ng limonsito, no? Para may vitamin C tayo sa ating katawan, no? Mm.
So yun po mga idol, marami pong salamat sa pagsabay nyo sa kain. Marami pong salamat sa pagsubaybay nyo itong channel na ito. Bali, babalik tayo mga idol, no? Kay shoutout man tayo, no? So yun, mamaya mga idol, babalik tayo ha. So yun po mga idol.
Yo, what's up mga ka-idol? Nagbabalik si Idol Jeff Mix Vlog mga ka-idol. Shoutout tayo ngayon mga ka-idol ko. Maraming salamat sa inyo po mga ka-idol, no? Sa lahat ng nakapindot nung in-upload natin kanina po mga ka-idol. Maraming maraming pong salamat sa inyo mga ka-idol. Bali, binahagi ko na lang po. Bali, binahagi ko po sa inyo yung pamumuhay namin dito sa aming province. Yung kapatid ng aking lola, yung aking mama. Mm, yun. Nagtatanim ng iba't ibang mga gulay o ano pa dyan itatanim sa ating province uh, sa Bohol. Yun mga ka-idol, maraming maraming pong salamat po talaga sa inyo mga ka-idol ha. Mm, sa pagsabay din sa ating kain. Mm, yun, marami pong salamat mga ka-idol ha. Yun, shoutout po sa lahat ng mga sulit kong supporters dyan, silent viewers, sa mga O F W na nakasubaybay nitong channel na ito. Kung saan man tayong sulok sa mundo, kung saan man tayong, yun, sa Pilipinas mga ka-idol, at sa iba't ibang bansa nagtatrabaho. Shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Shoutout po sa mga O F W na nakasubaybay nitong channel na ito. Sa lahat ng mga bago nating subscriber dyan, sa mga bago nating kaibigan. Yun, maraming marami pong salamat sa inyong suporta sa munting channel natin mga ka-idol. Sana sa bawat upload natin mga ka-idol ay napasayaw ko kayo po kayo po mga ka-idol ko. Dyan, I love you so much po mga ka-idol. Lahat ng hindi nag-skip ng ads, taos puso po akong nagpapasalamat po sa inyo po talaga po mga idol. Bawat upload natin ay may pumapasok na dollar po mga idol. Dahil sa inyo yun mga ka-idol, sa inyong tulong, sa inyong kabutihan po mga ka-idol. Maraming maraming pong salamat po talaga po mga ka-idol ha. Yo mga ka-idol, shoutout po sa lahat po mga ka-idol. Shoutout po kay Ma'am Maripusang Asol. Yun, shoutout po. Mag-ingat po tayo dyan sa ibang bansa po. Kung saan man tayo naroroon, mag-ingat po tayo po always. God bless you to all po mga ka-idol. Shoutout po ma'am. Yun. Sir, Sir Ronel from Atlanta, Georgia. Yun, shoutout po sir. Kamusta po kayo dyan? Kamusta po yung ating life dyan? Sana'y naway masaya po kayo. Balang araw ay makakahanap din tayo ng single mom. Ay, single mom. <laughs> Single kanto eh. Mga ka-idol, si Sir Ronel. Oh, sing single. Tulad ko ba? <laughs> Oh. Um, sino mang naghahanap ng makakasama sa buhay dyan, eh comment lang kayo dyan sa ating comment section mga ka-idol. O sa ating feeds, ah, sa ating account, mm, Facebook. Dalawa yung kanak eh, sa akin eh. Ah, sa aking account na Facebook, sa Facebook page. Mm. Mga ka-idol, ah, may link po tayo dyan. Mm, kung sino man naghahanap ng ah, tunay na pag-ibig. Agoy! <laughs> Nandyan po si, i-recommend ko sa inyo si Sir Ronel, no? Mm. Gwapong-gwapong tao to. Tangas ng ilong. Hindi kagaya ni Idol Jeff. Eh, mababa ng ilong. Kay Pinoy man tayo. <laughs> Agoy! Mga idol, oh, no? May link tayo dyan sa ating, pag-open nyo sa ating uh, profile pic, ah, sa baba, may kwan dyan, link, link sa ating Facebook o sa ating Messenger, no? Mm, yun. Mga idol, Uh, bilisan natin na ito mga idol para hindi na tayo haba, no? Mm. Yun, shoutout po Walter Tofeds, yun, shoutout po Julie Santos, Cecilia Santos, Nanay Rovi Chanel, Ana Banana, Sator Fifi, Leonard Navarro, Family G, Susan Mojica, Ilanding Alvay Reyes. Yun, shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Shoutout po mga ka-idol. Remarts Pakulang, yun, shoutout po idol, shoutout sa, sa mga Pakulang, Pakulang Clan of Dolor Clan, yun, shoutout po sa inyong clan mga ka-idol, Pakula ng clan, yun, Pakula ng clan, yun, shoutout po mga ka-idol ko dyan. Joseph watching Sweden, Arnel Obregon watching Dubai, Art, Artie, ah, Marty Sir Almirez from Canada. Yun, shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Rex Garcia Vlog from Cagayan. Yun, shoutout po idol, shoutout po sa kanyang channel. Rex Garcia from ah, Rex Garcia Vlog from Cagayan. Yun, shoutout po sa inyong channel mga ka-idol. Sana masuportahan natin mga content creator po mga ka-idol, no? Mm, yun, Edwin, Edwin Nato. Yun, shoutout po. Wiw Espartero. Yun, shoutout po. Shoutout sa B I F ng North Cotabato. Mm, yun, shoutout po idol. Shoutout po sa lahat ng mga V I F F ng North Cotabato. Yun, shoutout po. Shoutout po sa lahat ng mga taga Cotabato, North Cotabato. Yun, shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Arnel Sarias, yun, shoutout po idol. Shoutout sa lahat mga ka-idol ko dyan. Ito pa, teka lang. Edwin Nato, yun, shoutout po idol. Lutong Bahay sa Probinsya, yun, shoutout po idol. Sana masuportahan natin mga ka-idol. Ito po yung sa kanya, kanyang channel po mga ka-idol. Oh, mm. Sana masuportahan natin mga ka-idol, no? Lutong Bahay sa Probinsya, siguro masasarap yung luto nito, no? Mm. Sana punta ka dito at ipagluto mo ako ng masarap. <laughs> No? Oh. Mga idol, yun, shoutout po. Marty Sir Almirez, yun, shoutout po idol. Li Leo Ramos Nifri po idol. Marami pa to eh. Mm, ito pa. Saan na yun? Iyay, nawala. Mm. Joseph, yun, shoutout po idol. Jan Janel T V, yun, shoutout po idol. Joshua Dagisan, yun, shoutout po idol. Titing Tits Vlog, yun, shoutout po idol. Kabuloy Vlog T V, yun, shoutout po idol. Sana masuportahan natin mga idol. Ito yung channel niya mga idol, oh. Mm, yun. Sana masuportahan natin mga idol, oh. So, yun, marami pong salamat sa inyo mga idol. Ito pa, Rolando Luviti, yun, shoutout po idol. Anthony Honto, yun, shoutout po idol.
Eh, ito pa. Sheris Classroom. Yun, shoutout po idol. Sana masuportahan natin mga idol. Teacher to. Super ang ganda niya mga idol. Mm. Share, Sheris Classroom. Yun, shoutout po. Angel Kagadas Kagadas. Yun, shoutout po idol. Ang ganda naman yung kanyang pangalan, Angel. Mm. Kanta yan eh. No? Angel. Frank T V thirty. Yun, shoutout po idol. Sana masuportahan natin mga idol. Shoutout sa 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 Tanay Rizal, from Tanay Rizal. Yun, yun, shoutout po idol. Mm, sana masuportahan natin yung kanyang channel po mga idol. So yun po mga idol, marami pong salamat sa inyong suporta itong channel na ito. Maraming maraming pong salamat po mga idol. Naway pagpalain po tayo ng, ng ating poong may kapal po mga idol, no? Mm, sa bawat sikap natin mga idol na hindi tayo nakakalabag sa kanyang kalooban mga idol, no? Mm. Maraming maraming pong salamat po sa inyo tala- talaga po mga idol, no? Mm, hindi hindi ko kayo makakalimutan sa lahat, sa lahat, sa lahat ng ating mga idol diyan. Marami pong salamat sa inyo. Ah, nagkilala tayo dito sa social media mga idol, no? Shoutout po sa inyo lahat dyan mga idol. Yan. Kita-kits na lang tayo mga idol, no? No? Sa panibago nating content, no? Mm. So yun mga idol. See you tomorrow morning. Good evening. Bye-bye mga idol. Bye-bye. Bye-bye. I love you to all mga idol. I love you so much to all po mga idol. Bye-bye mga idol. See you tomorrow. Bye-bye.